<clears throat> Magandang umaga po. Hunting adventure man po tayo ngayon. Tsaka yung dala kong pangati, yan po si Tisoy. Ito yung veterano ko rin to na pangati, mga paps. Kaso medyo matagal-tagal ko na rin hindi nasabak sa hunting. Solo hunting po tayo ngayon, mga gawa nga po ng may mga trabaho yung mga kasama nating hunters. Saka panandaliang hunting lang to, mga paps, kasi dumaan ako dito kahapon. May mga alpas na humuni-huni dyan sa baba, oh. Nanguha ako ng kahoy. Kaya binabalikan ko ngayon. Kasi wala pang ulan. Halos na dito sa amin, mga po, araw-araw umuulan. Kaya ngayon lang medyo umaraw na. Gawa ng may bagyo siguro. Kaya <clears throat> dapo na tayo sa mga na solid supporters natin. Shout out nga pala kay Ma'am Dolly Bautista. Bagong subscriber natin. Shout out sa iyo, ma'am. Tsaka shout out na rin kay Labuyo Hunter. Shout out sa iyo, par. At saka shout out na rin kay Happy Life Vlog. At saka shout out na rin kay Paring G-Boy. Shout out sa iyo, par. At saka shout out na rin kay Limix Vlog. Shout out sa iyo, idol. At saka shout out na rin kay Bugoy Channel, kay RM Alimokon Vlog, at saka kay Pangatigan Official, at saka kay Ka Hunter. Shout out po sa inyong lahat. At saka abangan lang po sa unang So yun mga paps, no? Nakadali naman si Tisoy. Tisoy. Ibang klase itong mga alpas na ito mga paps. Maganda siguro ito gawing pangati. Kumakampay sabay kay Tisoy. Yan, isang sumson mga paps. Yung nahuli ni Tisoy kanina, isa yung baylan, ngayon sumson naman yung lumapit. Hanip mga paps.